Malapit na ang concert ng S B nineteen ngayong August twenty-four na po yan, five P M sa Arena at Expo Singapore. Excited na ang buong Singapore A'TIN at mga Pinoy doon. Less than two weeks na at mangyayari na ulit ang concert sa Singapore S B nineteen simula at wakas. Super excited lahat ng fans sa Singapore. Very supportive din ang A'TIN sa Singapore. Samantala, mayroon po tayong pa-update sa itsura ng venue ng concert ng S B nineteen. Narito.